Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay magbabahagi ako sa inyo ng karagdagang kaalaman patungkol sa mga mabisang paraan sa paggamit ng asin sa ating bahay ayon sa Feng Shui. Kapag bago pa lamang po kayo sa ating channel, huwag po sana ninyong kalimutan na i-like, share at subscribe ito at pakiclick na rin po ng notification bell upang palagi po kayong updated sa ating mga latest gabay at pampaswerte at karagdagang kaalamang videos. Hindi natin maipagkakaila na ang asin ay isa sa mga pinakapayak ngunit makapangyarihang bagay sa ating tahanan. Bukod sa gamit nito sa pagluluto, ito ay may matagal nang kaugnayan sa paniniwala at kultura bilang pang-akit ng swerte at pang-alis ng negatibong enerhiya. Ito ay tinaguriang natural cleanser upang maitaboy ang mga kamalasan sa ating mga tahanan. Sa maraming kultura, ang asin ay ginagamit bilang panglinis hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual. Sa Feng Shui, ang asin ay sumisimbolo ng kadalisayan at balanse. Kaya sa video na ito, itatalakay natin isa-isa ang mga tama at mabisang gamit ng asin sa ating bahay at sa ating buhay ayon sa Feng Shui. Una, maglagay ng asin sa inyong main door. Ito ay para maiwasan ang pagpasok ng negatibong enerhiya na maaari nating makuha kapag tayo ay galing sa labas. Ang front door, back door at mga bintana ay ang mga karaniwang point of entry upang dumaloy ang mga enerhiya na maaaring may dalang malas o swerte. Kapag nakapasok sa loob ng bahay ang mga negatibong enerhiya, magdudulot ito ng magulong pamumuhay at maraming malulubhang problema sa pamilya na maaaring makakaapekto sa pisikal, emosyonal, mental at spiritual health ng bawat miyembro ng pamilya, lalong-lalo na sa usaping pananalapi. Kaya, dapat nating linisin ang lahat ng entry point sa ating tahanan na maaaring pasukan ng mga negatibong enerhiya sa pamamagitan ng paggamit ng asin, lalo na sa ating main door, upang maalis at maiwasan ang pagpasok ng negatibong enerhiya. Maaari mo itong ilagay sa mangkok at ipwesto ito sa likod ng inyong main door upang higupin nito ang lahat ng masasamang enerhiya at sa halip, masagana at positibong enerhiya ang ipapasok nito at iraradiate ng asin na ito ang positibong enerhiya sa loob ng bahay.
Pangalawa, magwisik ng asin sa mga sulok. Ang pagwiwisik ng asin sa mga sulok at silid ay isa ring makapangyarihang paraan upang mapuksa ang lahat ng negatibong enerhiya na namumuga dito. Lalo na sa mga silid o sulok ng bahay na napapakiramdaman natin na para bang kakaiba at mabigat, na para bang hindi ka komportable kapag pumasok ka sa espasyong iyon, mainam na magwisik ka doon ng asin upang puksain ang lahat ng stagnant o mga hindi gumagalaw na negatibong enerhiya na namumuo at gawing maaliwalas at mapayapang muli ang iyong silid. Dahil ang asin ay may kakayahang panatilihin ang positivity sa inyong tahanan, lalo na kapag ikaw ay may negosyo o tindahan, maaari din kayong magwisik o maglagay ng asin. Lalo na kapag napakatumal ng bentahan, kaunti lang ang inyong mga customers, mabisang gamitin ang asin dahil hindi lang ito nagbibigay ng positibong enerhiya at nagtataboy ng malas, kundi ito rin ay nag-aadya ng swerte sa tahanan, sa opisina, o sa inyong tindahan. Pangatlo ay ang salt water cure. Ang salt water cure ay isang tradisyonal na remedyo sa feng shui na ginagamit upang sumipsip ng negatibong enerhiya, partikular na ang 5 yellow star, isang malas na bituin na nagdadala ng kamalasan, sakit at hadlang sa buhay. Ginagamit ito upang balansehin ang enerhiya sa loob ng tahanan at protektahan ang mga nakatira rito mula sa negatibong impluwensya. Maraming mga feng shui experts ang gumagamit ng ganitong pamamaraan upang kontrahin ang negatibong enerhiya, lalo na ang nabanggit na 5 yellow star. Punuin lamang ang lalagyan ng barya ng tubig at asin at pagkatapos ay ipupwesto mo ito sa tamang lokasyon. Karaniwan itong inilalagay sa lugar kung saan matatagpuan ang 5 yellow star o mga lugar kung saan namumugad ang mga negative energy. Siguraduhin lamang na ito ay nasa isang lugar na hindi magagalaw o hindi mahahawakan ng madalas. Apat, maglagay ng Himalayan salt lamp sa inyong dining area o sa sala upang pabutihin ang kalidad ng hangin at energy. Ang Himalayan salt ay isang uri ng natural na asin na nagmula sa mga sinaunang salt deposits sa Punjab, Pakistan, malapit sa Himalayan Mountains. Kilala ito sa kulay nitong mapusyaw hanggang madilim na rosas, na dulot ng mataas na mineral content kabilang ang iron, magnesium at potassium.
Bukod sa paggamit nito sa pagkain, malawak din ang paniniwala tungkol sa positibong enerhiya na naibibigay nito. Sa Feng Shui, ang Himalayan salt ay kilala sa kakayahan nitong sumipsip ng negatibong enerhiya sa bahay. Ang paglalagay ng Himalayan salt lamp sa mga silid ay sinasabing nag-aalis ng stress at nagbibigay ng kalmado at balanseng enerhiya. Ang mga lamp na ito ay nakaka-relax at nagpapanatili ng kalmadong presensya ng enerhiya, lalo na kapag ito ay inilalagay sa silid tulugan. Ito ay nakakawala ng stress, nag-aadya ng swerte at himbing sa pagtulog, at nag-aadya ng masasayang panaginip. Maganda rin itong home accent at decor. Panglima ay ang tinatawag na space cleansing, lalo na kapag tayo ay lilipat ng bagong bahay. Ang asin ay mayroong espiritual na kapangyarihan na nakatutulong upang alisin ang mga hindi kaaya-ayang enerhiya, lalo na kapag lilipat ka sa bagong tahanan. Ang ritual na ito ay karaniwang ginagawa ng mga bagong may-ari ng bahay, lalo na sa pagpasok pa lamang. Winiwisik ang asin sa mga sulok ng bahay upang alisin ang mga natitirang enerhiya sa mga naunang may-ari nito. Pang-anim ay ang paglalagay ng asin sa tubig na inyong gagamitin sa pagligo o ang tinatawag na salt in a bath. Ang pagligo gamit ang tubig na may asin ay isang sinaunang pamamaraan ng spiritual cleansing at healing na ginagawa upang maalis ang mga negatibong enerhiya na maaaring nakakapit sa ating katawan. Sa ilang paniniwala, lalo na sa feng shui at espiritual na cleansing rituals, ang salt bath ay isang paraan upang protektahan ang sarili mula sa masasamang enerhiya o sumpa. Karaniwan itong ginagawa matapos ang stressful na pangyayari o kapag nakaramdam ka ng kakaibang bigat sa paligid. Kung nakakaramdam ng bigat sa pakiramdam, pagod o parang may malas na sumusunod, ang salt bath ay maaaring makatulong upang muling mapasigla ang enerhiya. Ang tubig na may asin, lalo na kung warm bath, ay nakakatulong sa pagpapakalma ng katawan at isip at pinapababa nito ang stress at anxiety. Kaya't mainam itong gawin bago matulog para sa mas mahimbing na pahinga. Ang pagligo ng tubig na may asin ay isang madaling paraan upang mapanumbalik ang enerhiya, mapawi ang stress, at mapanatili ang positibong vibes. Bukod sa espiritual na benepisyo, ito rin ay may magandang epekto sa kalusugan at balat. Kaya't kung pakiramdam mo ay pagod ka o parang may mabigat sa iyong enerhiya, subukan ang salt bath at maranasan ang gaan at linis na hatid nito.
Ating buhay, marami tayong sinusubukang paraan upang makamit ang swerte at proteksyon. Isa na rito ang paggamit ng asin. Naniniwala tayo na kaya nitong itaboy ang malas at dalhin ang positibong enerhiya sa ating tahanan. Ngunit higit sa lahat, tandaan natin, ang tunay na swerte ay hindi nagmumula sa mga bagay na nakikita natin, kundi sa pananalig lamang sa Poong Maykapal. Ang dasal ng ating sandigan at ang pananampalataya ang ating gabay. Dahil sa bawat pagsubok at hamon ng buhay, ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na biyaya at proteksyon. Ang asin ay maaaring maging simbolo ng linis at pagpapala, pero tandaan, walang hihigit sa kapangyarihan ng tapat na pananalig at taimtim na dasal. Maraming salamat sa inyong panonood at sana po ay mayroon kayong natutunan sa video na ito. God bless po sa ating lahat.